Hello guys, nagpainom tayo nila guys oh. Uy, babi. Humana mo inom? Na, humana mo inom na. na? Busog na mo. Sige na, panabsab na dayon. Na, panabsab na na. Panabsab na dayon na. Dinera, dinera, dinera. Na, ayo dia na. Shh, shh, shh. Na, agai ah, guys, ini eh, lagi kahit gulo bah. Mm hmm. Tuara dan um, tuan cadang sab-saban. Tuara dan tu, tuara dan tu, tuara tu, tuara. Ang tsada sabsaban. Ale, ale, ale. Si Kwandiha. Si Mal dito. And guys, thank you so much. Bye-bye.